Hi guys! Happy New Year sa lahat! Ganito guys, ipapamahagi natin yung ating sahod sa social media. Pamigay natin sa mga pamangkin natin, sa pamangkin ko. Ito yung unang sahod ko sa TikTok at saka sa Poppo. So, i- sa kanila ko ibibigay yung sahod ko. First sahod natin yan guys. So, maraming salamat sa TikTok at kay Poppo. Meron tayong pambigay sa mga bata. Sana masaya yung mga bata.
Ah, bigay ito ni Mama Malyn. Saan ang pera? Kay It, kay Maki, kay Tonton, kay Janjan. Oh.
Hindi yan sa'yo.
fifty o sa'yo.
Kay
Kahit sa nanay mo yan, fifty. Ayun na sa inyo doon, tatlo kayo.
bigay mo kay Janjan ng fifty.
Kay Dre, ay kay Dre, oh, Dre.
Kay Tonton ng fifty dyan.
Dre, Dre.
fifty sa akin?
Opo, fifty. Dalawa kayo ni Tonton dyan. Dalawa kayo ni Tonton. Ibigay mo na lang kay Tonton yan. Tag fifty kayo doon. Ibigay mo yan. Percy, sana sa'yo, Percy?
fifty tayo ha?
Percy.
Ngayon.
Ay, Itan, Itan. Dalawa na lang kayo dito ni Kwan. Ni Jan Jan. Akin na. Yung dalawa si Tonton dyan at saka sa isang dana. Ito sa'yo, Percy.
Mercy.
Percy sa'yo, Percy, oh. Percy, oh.
Percy, si Punta Percy, oh.
Oh.
Basta kanya, ang balat lang sa dito na yan.
Yan. Sino pa?
Kanya?
Angel at saka si Kevin.
Kanya din
Tag fifty kayo dyan. Ito ibigay ko doon kay kay anak ni Jan Jan yung one fifty. Kailangan ako document kasi mahirap na. Tao po. Saan yung mga bata? Ay, oh, bigyan mo sa kanila yan. Tag fifty sila. Sige.